Good day everyone. Yun eh, uh, tayo ng update sa ating mga alaga dito sa likod. Yung gansa. Maingay sila. Hmm? Oh, tama na. Tama na. Hmm. Maingay talaga sila. Yan sila. So, dito, update sa atin dito sa gansa natin. Ito pala yung lalaki, yung puti. Ito yung babae. Ngayon, malapit na rin itong mangitlog tong brown na babae natin kasi inupuan na siya nung, pinatungan na siya nung lalaki. So, baka a week, a week na lang, mangingitlog na to. So, balak natin dito ilagay sa ilalim para diretso. Yung pabo, uh, si Bonbon. Tapos, ito yung ano, hindi pa niya na sasampahan tong isa. Ang sinampan niya yung isang, yung ating huling babae, nasa na yun? Yun. Yun. Yan, sinampa na ni Bonbon yan. Kasi six, six months na yan eh, sa atin. So, ayan yung sinampa niya na. Ito yung nanay niya. So, yan yung update sa ating mga pabo. Yung isa, di pa nasasampa ni Bonbon. Yan si Bonbon. Ah, sa ating heritage. Yan. Yung mga heritage, yung ating pinaka inahin na manok. Yan. So, yung ating I M C Money. Nag-ayun na sila. Oh. Nag-practice na naman sila. Nag-aaway. Tapos yung ating mga Rhode, Rhode Island Red. So, ngayong twenty twenty-five, hindi pa tayo nakakabili ng partner natin sa ating Bengala. Kung napapansin nyo, nawawala na yung dalawang dalawang may lahing I M C Money at native chicken. So, nawawala na sila kasi nung bago magbagong taon, ayun na yung ginawa nating uh, ginawa natin, ben, ginawa natin doon. Ayun, siya yung ating ginawang pandagdag sanda, yung dalawang manok na yon. So, nilitsyo natin yon, kaya nabawasan yung ating mga heritage chicken.
So, ayun. Kaya ito yung update sa ating mga heritage chicken. Meron na lang tayong anim na nangingitlog. Yung dalawang Rhode Island Red, tapos itong isa, tatlong Rhode Island Red. Tapos yan. Tapos yun. Dalawa, tatlong itim. Ito yung pinakananay nila. Tapos ito yung, meron tayong tatlong lalaki naman dito. Yan yung unang crossbreed ng Ayam Cemani at Black Australorp. Tapos ito naman, crossbreed din ng Ayam Cemani at Black Australorp. Mga seven months na yan. Pero mas nakuha niya yung breed ng pagiging Black Australorp. Kasi kita niyo naman, pula yung kanyang palong. So, hindi pa natin nakitang ano to eh, sumampa. Pero ayan. Ganda. Oh, diba? Ganda niyan. Baka ayan itira natin. Tapos itong nanak, ayan yung ibebenta natin. At syempre, yung ating Ayam Cemani. Hmm, hindi pa tayo nakakabili ng inahin para magkaroon tayo ng pure breed na Ayam Cemani. Meron pa rin tayo isang rooster. Tapos sa itlog, hindi pa tayo nag-incubator. Ang ginagawa natin, eh, nagbebenta tayo ng itlog na brown egg. Tapos ito yung ating native na manok. seven months na rin. Ayan o. So, nakaraan sinipon siya. Tapos gulpit, gulpi yung kanyang mukha kasi sinapul siya nung ating Bengala kasi pinagsama ko sila. Ngayon nakaiwalay siya. Ayos na. At kita nyo naman. Hmm. Hmm. Diba? Ganda ng ano, solid yung kanyang tilaw. Yan. Binibenta, binibenta natin ng seven hundred yan. Ayan. So ayun lang yung update sa ating mga oh, galing, nailigo sila. Oh. <laughs> Nailigo ang ating mga gansa. Punta dito sa kabila. Hmm. Diba? Ang galing. So, nakakaload din mag-alaga ng gansa. Kasi napaka friendly nila talaga. Friendly sila sa akin. Lalo na pag walang tubig, mag-iingay yan. Tapos pag nandito ka, nakita nilang parang tulad nga kanina, napansin nyo. Napansin lang nagbibideo tayo, so nag-iingay sila. Ating mga pabo, nandito. So talagang ngayong pagpasok ng twenty twenty-five, kakaunti na lang yung ating mga alaga. Yan, meron tayo dito. Meron pa tayong sa gilid na mga tanim. Rubber tree. Yan yung rubber tree ni mama. Ako tinanim. Ito, lansones. Tinanim ko to last year. Ngayon, lumalaki na siya. Yan.
Yan yung ano. Tapos itong ano, kawayan, binawasan natin. Kinakain natin sa kambing. Tapos kinakain din to ng ating mga pabo at mga heritage chicken. So, trinim natin. Ngayon hindi mo natin babawasan. Para ito ano, dumami uli. At pakain din yan sa ating mga alagang heritage chicken, pabo, Bengala, kumakain din yan. Tapos ito, ito yung nasa loob ng farm, rubber tree. Ito, lumago na rin yung ating ano, mabagal lang yung paglago niya eh. Rambutan ata yan. Uh, syempre, yung ating mulberry tree, medyo nabawasan. Ngayon, hindi natin pwedeng bawasan yan. Kailangan mapalago natin. Para kahit paano, meron tayong pag, eh, pag meron tayong ibibigay sa ating mga kambing. Hindi mo natin mabawasan. Ayan, may hinog na. Kinakain to. Hmm, tamis. Hmm. Hmm. Hmm, ayan yan. Tamis yun. Hindi niya kinain. Pero oo, kinain ng Rhode Island Red. So, ayan yung meron tayo dito sa likod bahay. Tapos, meron din tayo ditong ayan, yung malunggay. Nakaraan, meron ditong supang ng malunggay, binaba natin. Inubos ng ating mga manok. Ngayon, ito, hindi nila pinapansin kasi nasa, medyo mataas. Ayan o, yung taas niyan. Ayan, nakita niya, o, tutuka yan. O. <laughs> Yan, malakas din kumain sa malunggay. Malakas din niyang kumain ng malunggay. Nakita niya eh. Uh, ayun. Tirador ng malunggay yan. Malunggay yan. Tapos, kumakain din niya ng daw ng kamyas. So, ayun yung ayun yung update ngayon sa atin, mga alaga. Hindi pa natin naayos yung net kasi wala tayong tali. Ginanyan lang natin para kahit paano. Tapos dito, meron tayong solar. Kasi kailangan dito sa farm, kahit sa farm, hindi pwedeng walang ilaw sa area natin. Para kahit paano, maprotektahan natin yung ating mga alaga. So, ayun lang yung ano, busy sila. Maambon, hindi pa sila sumisilong kasi nandito pa ako. Pero mamaya, uh, mga around five, five o five thirty, papasok na yung mga heritage chicken na yan dito sa ating kulungan. Yan. Kanina, mayroon lang itlog dyan, dalawa, ay tatlo. So, yung itlog ng ating mga heritage chicken, ang ginagawa natin, binibenta natin. Nilagay natin sa tindahan at yun ay binibenta natin ng eight pesos ang isa. Kasi, Hindi natin nilul-, nakaraan, pas nung unang pangitlog nila, nagawa namin, kinukwek-kwek namin. So ngayon, uh, siyempre ang dami. Ngayon naman, ginawa ko lang kasi mahal nga ang itlog ngayon. Hindi muna tayo kumuha ng itlog na puti dun sa pinagkukuha na natin. Ang ginawa ko, yung brown egg ang binibenta ko. Kasi eight pesos. So meron namang mga mamimili na bumibili sa atin. Madali rin maubos. At ang ginagawa namin doon, yun ay aming tinatabi. Hindi pa namin hanggang pagpasok ng pag isang taon. So titingnan namin kung magkano yung kinita namin sa brown egg. Yun yung balak ko na huwag yun gastusin. Na balak namin ni Missus So yun lang yung update. Tapos, teka lang. Siyempre, nanonood kayo, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe. Tapos ito naman yung ating mga kambing. Yung brown, yan. six months. Tapos yung itim, eleven months. Yung puti. Tapos yung babae din yan, na do. Isang back na puti. Walang pinost natin sa online yan. Ang nangyari, hindi, hindi, hindi ko nagustuhan yung presyo na gusto niya kasi tumawad na siya, pinagbigyan natin ng less five hundred, tapos tumawad uli. Um, palaki na lang natin muna. So hindi ko pa mabibili yung isang barako na gusto ko. Sa susunod na lang siguro. Patabay natin, saka natin muna ibenta. Tapos sa ating mga alagang pabo, yan. Saka itong may dalawang heritage chicken nga dito. One month na yan. Uh, ongoing two months. Malaki na sila. Ang pakain natin dyan ay Bio two. Okay, Integra two thousand, G M P two thousand. Ang ating pakain, ang ating pagkain na binibigay sa kanila. Ngayon, ang balak natin dyan, pag nag three months na yan, gagawin naman natin, ilagay natin sa likod, papakawalan natin. Pero siguro isang linggo muna sa kulungan, tapos saan natin sila pakawalan. Para kahit paano makasalam-, makasalamuha nila yung iba. Tapos siyempre, kailangan i-observe, baka kasi mabuli sila. Yan. Hindi ko alam kung ilan yung lalaki dito, pero feeling ko tatlo tong lalaki at nag-iisang babae. So sa susunod na video natin, tingnan natin kung alin dyan ang babae at ilan ang lalaki. Tapos dito naman sa vision ng ating updated na native. Yan. Ayan, malaki na. Mag-iisang buwan na. Ang lalaki ng kanyang anak. Upgraded na native chicken. Hindi pa natin hihiwalay. Pero baka sa Sa mga sumunod na araw, tatanggalin na natin itong inahin. Ililipat na natin doon sa likod. Balak ko nga dito ipa pa ano, ipalahi dyan, oh. Ang ganda baga. Maganda siya. So, tingnan natin kung sasampan siya. Sasampan niya yung ating native na hen para magkaroon tayo ng lahi nun. So, ayun lang po ang ating update sa ating mga alaga sa pagpasok ng bagong taon. So, maraming salamat po.